Sa karagdagan pa nating mga balita sa araw na ito ng Lunes, natuklasan naman sa pinakahuling pag-aaral na ginawa ng recruiter na si Robert Walters na tumataas ang bilang ng mga O F W, overseas Filipino workers, na naglalayong makabalik na ng Pilipinas ng permanente sa susunod na limang taon. sixty-two percent sa mga Pilipinong nasa ibayong dagat batay sa isang pag-aaral ang nagpahayag ng kagustuhang magbalik ng permanente sa Pilipinas sa loob ng limang taon. Ang numerong ito ay tumaas kumpara naman noong twenty twenty-one kung saan fifty-four percent lamang ng mga respondents ang nagbabalak ng umuwi ng bansa sa loob ng limang taon. Ang survey ay pinagtipon-tipong mga insights mula sa mahigit isandaan dalawampung mga O F W na mga professional sa iba't ibang industriya kasama ng banking, financial services, information and communication technology, consumer and retail, manufacturing, digital at e-commerce. Bagaman tumataas ang kagustong magbalik ng ating bansa, ang mga concern usapin ng compensation at mga benefits disparities at mas mababang standard of living sa Pilipinas ang nagiging dahilan ng agam-agam ng mga professional na Pilipinong magbalik ng Pilipinas. Samantala, ang nagtutulak naman para magbalik sila ng bansa ay para mapalapit sa kanilang mga tumatanda ng mga magulang at ang kanilang pamilya, fifty-six percent, at strong emotional, social at cultural connection sa Pilipinas na forty-four percent. Samantala, sixty-five percent naman ang nagbabalak na o tinuturing ng current economic situation ng Pilipinas ang magde-decide kung magbabalik na ba sila sa bansa o hindi pa. Sa kabilang dako naman, thirty percent ng mga O F Ws ay walang intensyon na magbalik sa ating bansa dahil daw sa kawalan ng economic stability. thirty-eight percent ang natatakot namang bumalik sa Pilipinas dahil sa economic concern. At sa eighty percent, naniniwala namang mas stable ang ekonomiya sa ibayong dagat. Ang mga usapin gaya ng more favorable salary to cost living of ratio abroad, sixty percent, at better government initiatives and incentives in foreign countries, forty-seven percent, ang mga pangunahin pa rin dahilan kaya nag-hesitate o nagdadalawang isip ang mga Pilipinong magbalik. Samantala, pangunahin pa rin isipin ng mga O F W ang napakalaking pagkakaiba, partikular sa mga returning professionals sa sweldo sa Pilipinas. seventy-five percent ang nagsabing napakalaki ng pagkakaiba sa halaga ng compensation at mga benefits.
At mas mababa daw ang standard of living condition sa ating bansa. Ang Robert Walters Philippines Director na si Alejandro Perez Higuero ay nagsabi naman ang tumataas sa bilang ng mga overseas Filipino professionals na magbabalik kaysa namang magandang pagkakataon para sa mga local employers dahil magbabalik ang mga Pilipinong professional, may kakayahan at may kaalaman na pinakang latest o pinakabago dahil sila'y nahasa mula naman sa ibayong dagat. Samantala sa